Ay, tara, pasok ka. Pasensya ka na. Magulo yung bahay namin. Ako lang kasi yung tao dito eh.
Okay lang.
Bakal! Bakal bote!
Ay.
Hello, anak.
Hello, Dad.
O, kumusta ka dyan?
Mm, Okay lang naman po ako, Dad. Ah, salamat po, ah, natanggap ko na po yung pinadala niyong pera.
Ah, talaga?
Ah, tsaka Dad, kailangan ko po pala ng pera next week eh.
O sige, walang problema. Sabihin mo lang sa akin kung magkano yung kailangan mo.
Sige po, Dad. Bibili lang naman po ako, Dad, ng bagong gown eh.
Para...
Tsaka po, sandals.
Oh, sige, sige.
Thank you, Dad.
Basta para sa'yo, anak. Lahat gagawin ko, ha? O, mag-iingat ka dyan, ha?
Thank you po. Ingat din po kayo dyan.
Mag-aral mabuti.
Ingat po. Love you.
Okay, okay. Sige. Love you, anak.
Bakal bote! Bakal bote! Opo!
Ay, kuya, buti napadaan po kayo. Ang dami na po kasi naming bote dun sa bodega eh. Wait lang po, ako kunin ko lang po.
Eh, dami ah.
Kuya, salamat ha. Dumaan ka dito.
Ay, ako nga dapat magpasalamat eh. Tingnan mo, ang dami nito oh. Kaya mo, sunod na balik ko, dadami ako yung sako. Konti lang kasi yung nadala kong sako, isa lang eh. Pero salamat dito ah. Pasensya ka na rin, ngayon ako nakapunta. Siya, paano? Magkano ba to?
Ay, kuya, parang bago ka naman dito. Hindi. Bigay ko na yan sa'yo.
Hindi.
Para tulong ko na yan.
Sigurado ka?
Oo, sa'yo na yan, kuya.
Okay. Sige, thank you ah.
Thank you.
Sige, alis na ako. Salamat.
Judy, yung tubig C R. Di ko mapa...
Nak?
Anak? Ay, oo, mahirap talaga patayin yun eh. Wait lang po ah.
Oh, sige. Ah, anak. Magkakilala pala kayo ni Judy.
Tay, halika, halika nga dito. Ano ba ginagawa mo dito?
Nangangalakal. Magkakilala pala kayo ni Judy?
Tay, nakakahiya ka.
Bakit? Anong nakakaya dito sa pangangalakal?
Tingnan mo ang suot mo, ang dumi-dumi mo.
Kinakahiya mo ba ako?
Tay, alam mo ba yung tatay ni Judy nasa ibang bansa? Yung tatay ng mga kaklase ko, nabibigay yung gusto nila. Ikaw, ayan, pulot dito, pulot doon.
Anak, dito sa pangangalakal ko, dito ko kayo binubuhay. Anong masama dito?
Anong masama? Isang hamak na magbobote ka lang. Umalis ka na nga dito. Baka kung ano pang isipin ni Judy.
Ay, totoo ba yun? Tatay mo siya o hindi?
Oo, tatay ko siya.
Oh, tatay mo pala eh. Ba't mo kinakahiya?
Totoo lang, Judy. Nainggit kasi ako sa'yo eh. Yung tatay mo, binibigay yung mga gusto mo. Lahat ng pangangailangan mo. Ako, eto yung tatay ko. Nangangalakal lang.
Alam mo, napakaswerte mo nga eh. Kasi kasama mo yung tatay mo. Eh ako, naibibigay niya nga lahat ng gusto ko pero wala naman akong kasama. Alam mo, lumabas ka dun, mag-sorry ka.
Tay! Tay, sandali lang po.
Bakit?
Sorry kung pinahiya kita. Dapat nga naging proud ako, di ba? Kasi yung tatay ko, ginagawa ang lahat para makapag-aral kami ng apat na magkakapatid.
Alam mo, nak, okay lang yun. Naiintindihan kita. Alam ko, isang magbubuti lang ako. Na minsan, kinakahiya ng ibang tao. Pero, nak, itong pagiging magbubuti ko, dito ako kumukuha ng pantaguyod sa inyong kapatid. Oo, nahihirapan ako. Nabibilad sa araw. Pero di ko alintana yun. Kasi iniisip ko, kapakanan yung magkapatid. Marami akong pangarap para sa inyong magkapatid. Gusto ko makapagtapos kayo ng pag-aaral. Gusto ko kayong dalawa maging angat sa buhay.
Sorry kung hindi mapaghangad ako. Hindi maulit yun, Tay.
Okay lang yun, nak. No, no. Sige na. Tahan na. Okay?
Sorry, Tay.
Mm.